Okay, another day, another collective reading na naman po tayo mga my dear. And for today's reading, it is your reading, my dear Cancer. So meron tayong nadagdag na isang card sa ating collective reading, The Dark Confession. Okay, this is the... Basta ito yon. <laughs> Ito yon. The Dark Confession. Okay? So doon sa previous na collective reading natin, mga my dear, etong dalawa lang yon. Okay? Kumuha ko ng six cards dito and kumuha din ako ng six cards dito. Total of twelve cards. So dahil meron na tayong additional member of the family, medyo ile-lessen natin yon kasi ma-overwhelm tayo ng message na papasok sa ating reading. So I will be getting three cards dito, three cards dito, and then three cards din dito sa bago nating card. Okay. So let's go na tayo, my dear Cancer. Collective reading. And sa reading na to, my dear, dalawang set pala ang reading na gagawin natin. Inside and outside na energy. Uh, reading mo, and then reading nung kung sino man yung involved dito sa love reading na ito. This is going to be a love collective reading. And let's start your reading, okay? So let's go, my dear Cancer. That's one. Okay, two, and three. Okay, so sa'yo muna to. Let me see, sabi nga dito. Sabi mo dito, my dear, is, I have so much desire for you. Okay? Desire is kagustuhan. Okay? Parang gusto mo siya. Parang ganon. Okay? And sabi mo dito, I am in so much pain. And then, you matter. Okay. So, based dito sa tatlong card na to, my dear Cancer, parang ang tinutukoy mo ay isang tao na gustong-gusto mo at napakahalaga sa'yo. Okay. And, parang sinaktan ka niya. Kasi sabi mo dito, I am in so much pain. Okay. So, dagdagan natin yung energy, my dear Cancer. Let me see. Okay, one. Actually, gusto sumama nung isa. Two. Ayan. Three. Ayan. Pagsama-samahin na natin kasi para siyang dumidikit. Para siyang nagmamagnet. Parang gustong sumama nung mga cards na yan. Okay. I am grateful for the spiritual lesson. Okay. And I don't react when people mention you.
I left before you could leave me. Okay. So, dito, my dear, sa energy ng I left before you could leave me, there is a tendency na ikaw yung bumitaw. Ikaw yung sumuko, my dear. I don't react when people mention you. So, kung meron man mga tao na parang nagtatanong, "Oy, Cancer, kumusta si ganito? Kumusta si ganyan?" You don't react. Like, sino yon? O kaya, as in like, super blanco lang talaga, my dear, yung iyong expression. Like, wala, as in, ganon. I am grateful for the spiritual lesson. So, you know, alam mo siguro, my dear, sa sarili mo na nangyari, yung, kung ano yung nangyari sa inyong dalawa, my dear, is like, spiritual lesson yon. May dahilan kung bakit siya, bakit kayo pinagtagpo, bakit kayo nagkita, bakit nangyari sa inyong dalawa yon, and pinagkapasalamat mo naman yon. Okay. Sa ating buong Maykapal. Okay, so next, another three cards pa tayo, my dear. Another three cards. One, two, okay, mm-hmm, three. Oho, tingnan natin. I am afraid that your feelings for me are not mutual. Okay? My focus is on my life and I can't be bothered to worry about you. I know that you may not feel, ano daw? You may not feel from me as I feel from you. Okay. So, dito, my dear, dalawa mo, dalawa mo, dalawang beses mo, my dear, nabanggit yung about sa energy ng feelings. Okay? Dalawang beses mo na nabanggit yung energy ng about feelings and siguro, you are hoping, my dear, na itong connection ninyong dalawa ay totoo. Itong nangyayari sa inyong dalawa ay, ay, alam mo yun, real. Walang halong, walang halong chemical na mahal mo siya, mahal ka rin niya, yung, yung ganon. Pero, sinaktan ka niya. Maliwanag dito, my dear, na sinaktan ka niya. And as of this moment, my dear, ang focus mo is your life. Although, yes, the pain is still there, sabi ng card natin, or sabi ng ating mga spirit guide, but you are trying your best na hindi ka na talaga mabothered ng kanyang energy. So, by the time that you are watching this, actually, you don't, you don't like, you don't need this, this reading anymore. Kasi, the pain na lang siguro nandoon eh. May ginawa sa itong tao na to na parang hindi mo siguro mapani-, hindi mo siguro ma-explain kung bakit niya nagawa sa'yo. And isa pa sa nakukuha ko dito na energy, my dear, is parang grinab niya na parang mahal mo siya. Sinunggaban niya yung pagkakataon na yun, my dear Cancer, na love mo siya. Yung parang ganon. And nandoon ka sa moment that you are asang-asa ka talaga, my dear, na mahal ka rin niya, na parehas yung, na yung feelings is mutual, ganon, ang nakukuha ko, my dear. Um, Na kung ano yung nararamdaman mo ay ganun din yung nararamdaman niya. But I guess sa flow ng reading natin is hindi ganun yung nangyari. Okay? And for some of you, my dear, ikaw yung bumitaw. For some of you, ikaw talaga yung nag-let go. Ikaw yung nag-decide na tama na, hindi na to okay. Pero pwede naman it is also open na baka siya din yung bumitaw. Pero based dito sa energy mo, ikaw yung bumitaw. Sabi mo kasi dito, I left you before you could leave me. Bumitaw na ako bago mo pa man ako iwanan. Parang ganon. Okay? So let's go tayo, my dear, sa outside. Punta tayo sa energy niya. Same process. Three cards, three cards, three cards, total of nine cards. Let's go na tayo sa outside energy, Cancer. And once again, hindi lahat makaka-resonate dito. So kung hindi ka naka-resonate, better luck next time. Ibigay mo ito sa iba kasi this is a general collective reading. Okay. So this is your first card, second card, third card. Okay. Sabi niya is, I mean, I mean what I said. Okay? So kung ano yung sinabi ko, totoo yon. Okay, sabi niya, there is someone else. Okay? So baka may third party na issue sa inyo. You are so beautiful, why do you need me? Okay? So, maliwanag dito, my dear, na nagagandahan siya sa'yo, na-attract siya sa'yo, my dear. Ayan. And there is someone else. Masyado akong na-attract nitong card na to na there is someone else. Kasi there's a tendency, my dear, na yung hiwalayan nyo is may kinalaman sa third party. Okay, habang ikaw ay busy-busy mahalin itong tao na to, siya ay busy-busy na ibigay ang kanyang pagmamahal sa iba. Ay, ganun na nakukuha ko dito. Okay, and meron siyang sinabi, my dear, na seryoso daw siya dun sa sinabi niya na yon. Hindi ko pa masyadong maramdaman dito, my dear, kung maganda ba yon or pangit or something. Pero may, may konti na pumapasok na energy. Pero ayoko kasi, ang katabi niya kasi there is someone else. So, yung nakukuha ko na energy is connected doon sa ta- someone else. Okay? So, tingnan natin, my dear. Let's get the uh, rest of the cards. One, two, three. Okay. Let me see. I want you. May card siya ng I want you.
I know that I crossed the line. Alam niya, nagkamali siya. So, dito pa lang, my dear, uh, aminado siya na may nagawa siyang mali. Okay? And I want to feel that way again. So, definitely, my dear, as of this moment, may nararamdaman pa rin siya sa'yo. Ang nangyari lang kasi dito na nakukuha ko is, hindi mo na siguro kinaya kung ano yung ginagawa niya. Okay? So, yung para bang mahal ka niya, tapos may mahal pa siyang iba. Yung parang ganon. Okay? Parang hindi, hindi mo, hindi mo kaya yung ganon. Ikaw yung klase ng tao na you are not happy with sharing, 'di ba? Para sa'yo, it's not good to share, especially sa loob ng relationship. Okay? So, tingnan natin, my dear. Pero, namimiss ka niya. Nararamdaman ko kasi sabi niya dito, I want to feel that way again. So, parang gusto ka siguro niya na makita or makausap, ganon. Pero, parang kinat mo na talaga siya eh. Ayaw mo na. Okay. So, first card natin, tataob ko muna. Second card natin, and then last card natin is ito. Okay. Hmm. Okay. Sabi dito, I am seeing someone, but I am not ready for you to know about them yet. So this is a confirmation, my dear. I am seeing someone, but I am not ready for you to know about them. Sabi dito, them. So, ibig sabihin, more than one. Maliban sa'yo, meron pang iba at alam mo yon. Or baka for some of you, akala mo isa lang, pero sinasabi ng card na to, my dear, na no, hindi. Hindi lang isa. Hindi lang isa ang pinalit sa'yo. Okay? At sabi niya pa dito, I'm not ready. I'm not ready for you to know. Hindi daw siya ready na sabihin pa sa'yo. Malamang, saan ka kumuha ng lakas ng loob na sabihin mo sa partner mo na, darling, mahal, asawa, 'di ba? Hindi lang ikaw eh. Apat kayo. Yung ganon, 'di ba? Saan ka nakakuha? Sa tingin mo, sino kaya ang siraan tuktok na sasabihin na, ay okay lang, apat kami, go. Masaya yan, the more the merrier. Sino kaya may gusto ng ganon? Okay? Need to release before I explode. Okay. There, uh, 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 alam mo, hindi ko maintindihan tong tao na to. Kasi dito sa card na to, parang siya pa yung galit. Okay? There are feelings of anger inside me. I need to release before I explode. Ay.
So parang, ano to, nag, sabi niya dito, I mean what I said. Sabi niya dito, my dear, kanina. And medyo inano ko to eh. Medyo hindi ko in-entertain tong card na to, my dear, kanina. You know why? Kasi nakadikit siya doon sa there is a, there is someone else. Okay? So hindi ko siya masyadong in-entertain. So, palaisipan sa akin kung ano yung sinabi niya. So dito, my dear, parang naiko-connect ko siya dito sa card na to, my dear, na nagbanta ba sa'yo tong taong to? Ito ba yung kasi ng tao na siya na ngayon nakagawa ng mali, siya pa yung matapang? Siya pa yung nagsasabi na, ganito, ganyan, ganito, ganun, ganun, ganyan, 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 hindi mo pa ako kilala. Yung mga ganon, siya ba yon? Okay? So, siya ba yung nagbabanta? Ganon? Kasi malapit na daw siya mag-explode. Galit na galit na daw siya. Oh. Okay? May tama tong taong to. Sabi nga dito, I think of you at night when the world is, is asleep and my mind is awake. Alam mo nangyayari dito? Ha? I think of you. Konsensya ang tawag dito. Konsensya, di ka makatulog. Balikot-ikot-ikot ka sa higaan mo. Habang lahat ng tao sa buong mundo ay natutulog na, ikaw hindi ka makatulog, iniisip ka pa rin daw niya. Kasi ang tawag dito ay konsensya. Inuusig ka ng konsensya. Kasi nga naman, may taong nagmamahal sa'yo. Okay? Tingnan natin ha, babalikan kita ha. Oh, may taong nagmamahal sa'yo. Tapos, ang ginawa mo, nagloko ka. Hindi lang isa. Dalawa, at baka posibleng tatlo pa. Pinagsabay-sabay mo. Kasi sabi mo dito, about them. I'm not ready for you to know about them. Ano yung them? Di ba more than one yun? Oh, gawain ba ng matinong tao yan? Na meron ng tao na nagmamahal sa'yo over here, minamahal ka na ni Cancer, ibinibigay na sa'yo, sa'yo lahat yata. Hindi ko alam kung ano nangyari sa inyo to be exact. Tapos, pinairal mo yung kakatihan mo. Tapos sasabihin mo ngayon, I am thinking of you at night when the world is asleep and my mind is awake. Talagang awake na awake yung utak mo talaga. Kay gumawa ka ng hindi maganda sa isang tao na wala nang ginawa kung hindi mahalin ka lang. Yun yun. So, inuusig ka ng iyong konsensya. Sabi mo dito, I want to feel that way again. <laughs> I want to feel that way again. Eh, wala na. Wala nang feel that way again kasi close na ni Cancer yung kanyang door for you. Mahirap man sa kan kay Cancer, ay, reading mo pala to, my dear Cancer. Pasensya na, medyo na carried away ako sa outside. <laughs> Pasensya na. Okay? Mahirap man sa'yo, my dear Cancer, ha, na ito ay tanggapin.
Pero wala kang choice, tatanggapin mo siya. Tat- tatanggapin mo yung situation, hindi siya mismo, okay? Pero so far, my dear, it, this is a confirmation, my dear, na maloko tong tao na to. Na hindi lang ikaw, marami kayo, marami kayo sa buhay niya, okay? Yun lang. Ayoko na ma-high blood. Mahal ang maintenance sa high blood, my dear. Okay? So, my dear, this is going to be your love collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment po sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.